Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ang balitang posible na hindi na makapasok sa play-in tournament ang Golden State Warriors. At pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong videong ang sinabi ng Los Angeles Lakers matapos silang manalo sa kanilang game laban sa Philadelphia seventy-sixers. Nagkaroon na nga po sana maka full court ang Golden State Warriors ng malaking oportunidad para makuha ang panalo sa kanilang game ngayong araw laban sa Indiana Pacers matapos silang lumamang ng twelve points sa second quarter. Ngunit sadyang napabayaan para naman nga po nila ito na mahabol ng Indiana Pacers dahil sa napakalamya nilang ipinakita ang performance sa kanilang opensa at depensa sa kabuuan ng third quarter, ay dito na nga po sila natambakan hanggang sa hindi na nga po sila makabawi pa sa kanilang laro na nagtapos sa score na one hundred three to one hundred eleven. Kahit man nga po six na players ng Warriors ang nagtala dito ng double-digit points. Sa pangunguna ni Stephen Curry na nagtala nga po ng twenty-five points at si Klay Thompson na kumuha ng seventeen points off the bench, ay wala naman na nga po silang nagawang parang upang mapigilan ng opensa ng Indiana Pacers sa second half. Sa pangunguna ni Tyrese Haliburton na nagtala nga po dito ng twenty-six points at eleven assists at si Pascal Siakam na kumuha naman ng twenty-five points at sixteen rebounds. At dahil nga po sa pagkatalo ngayon, araw ng Golden State Warriors ay bumaba na nga po sa thirty-six wins at thirty-three losses ang kanilang record, kung saan two games na lang nga po ang kalamangan nila sa pang eleven seed na Houston Rockets na meron ngayon kasalukuyan seven game wins streak. Meaning meron pa rin nga po posibilidad na malaglag ang Golden State Warriors sa pang eleven seed at hindi pa sila makapasok sa play-in tournament kapag nahabol nga po sila ng Rockets bago magtapos ang regular season. At iyan nga pong dapat katakutan at paghandaan ngayon ng buong kupuna ng Golden State Warriors. Since malapit na nga po itong mangyari kapag nagsunod-sunod pa ang kanilang pagkatalo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan sa sinabi ng Los Angeles Lakers matapos nilang manalo sa kanilang game laban sa Philadelphia seventy-sixers. First time nga po mga maka full court na natalo ng Lakers ang Philadelphia seventy-sixers simula pa taong twenty twenty, ibig sabihin natapos na nga po nilang kanilang seven-game losing streak laban sa Philadelphia seventy-sixers.
Ngunit sa kabila nga po mga maka full court ng kanilang pagkapanalo ay inamin pa rin nga po ng kanilang head coach ng si Darvin Ham na hindi nga po naging maganda ang pinakitang performance ng kanilang buong kupunan. Since inaasahan na nga po nila na manlalamig talaga ang opensa ng kanyang mga players, bunsod ng pagkakaroon nila dito ng three days na bakasyon. Maging si LeBron James nga po inamin na wala sila sa rhythm ngayon. Sa paggumit nga po nila dito ng napakaraming turnover at ang pagmintis ng kanilang mga tira, gayong paminsan-minsan nga po silang nabibigyan ng mahaba-habang day off. Mabuti nga lamang mga maka full court at nag-step up na naman nga po silang lahat pagdating sa depensa na siyang rason ng kanilang pagkapanalo. Sinabi naman nga po ni LeBron James sa kanyang post-game interview na wala nga na po silang room para magkamali pa sa kanilang mga laro since patapos na nga ang season. At nasa ibaba pa rin sila ng standings, kaya gagawin at gagawin na nga po niya at ng kanilang buong kupunan ang lahat ng kanilang makakaya upang manalo lamang sa kanilang mga susunod na laban. At pinuri rin ni LeBron James si Spencer Dinwiddie at Cam Reddish sa mga napakagandang ginagawang depensa laban sa Philadelphia seventy-sixers. At isa raw ito sa naging susi nila para manalo dahil sa nagawang nilang limitahan yung mga key player ng seventy-sixers. Kaya maraming mga fans ang natuwa dahil nakikita nila na nag-improve na si Spencer Dinwiddie at lumalabas na yung galing nito. At malaking tulong din daw si Cam Reddish nakakabalik lang sa natamong injury. At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kung balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bagong kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.